Good afternoon mga kaibigan, isang mapagpalang araw sa atin lahat. At uh, nandito na naman tayo ngayon dahil mayroon tayong pag-uusapan na ito ay mapagkukuhanan ninyo ng aral, mga tips, mga impormasyon, kaalaman at mga ideas patungkol dito sa pag-apply sa bansang Lithuania. Dahil may nakita po tayo sa ating comment section na katanungan ng ating bagong subscriber at uh, nawa ay masagot po natin ng maayos at ito ay uh, makatulong sa kanya at makatulong din po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa inyong lahat, no? Na kung ano-ano ang mga sunod-sunod na proseso sa pag-apply dito sa bansang Lithuania, no? At uh, ito nga, babasahin po natin ang komento ng ating kaibigan. Ang ating kaibigan na si Doy Kertan three eighty, no? three eighty, no? Ang sabi niya, "Good eves po Kuya Rich, new subscriber po. Kuya, tanong ko lang kuya kung baka sakali maipasa ang final interview sa Lithuania. Ano ang kasunod? Medical ba agad o B F S muna? Sana mapansin ang tanong ko po kuya. Salamat and God bless." So yon, yun ang ating bibigyan ng linaw at nawa ito ay makatulong sa ating lahat, ano mga kaibigan. Pero bago ang lahat, ano mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. And don't forget to share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, para sila din po ay makakuha ng mga ideas, impormasyon, kaalaman patungkol dito sa bansang Lithuania. At sila din po ay ating matulungan, no mga kaibigan? Tayo na at magpapatuloy sa ating pag-uusapan. So ano-ano nga ba ang mga sunod-sunod na mga proseso kapag tayo po ay nag-apply dito sa bansang Lithuania? Base sa tanong ng ating kaibigan. So kapag tayo po ay in-interview ni employer at tayo nga po ay nakapasa or isa sa nasilik, ano ba ang dapat na susunod na proseso? No? Ang susunod po, ano mga kaibigan, kapag tayo po ay nasilik, ay medical. At saka, habang tayo po ay nag-medical, pinapalakad na po sa atin yung mga requirements na mga personal requirements po natin.
At kapag tayo po ay nakapasa na sa medical or na uh, tayo po ay naging fit to work, ang susunod po niyan mga kaibigan ay B F S. Kailangan, pag nag-B F S po tayo, may pira po tayo dahil may bayad po ang pag-B F S. Almost seventeen thousand five hundred. Kasi nung una, nung kami po ay nag-B F S, wala pang seventeen thousand yon. Ngayon ata, parang naririnig ko ay seventeen thousand five hundred na. Baka nga mataas na, no? Kaya mag-prepare po tayo ng ganong kalaking pera kapag tayo po ay nag-B F S. Ano ba ang B F S? Bakit ba tayo nag-B F S? Ang B F S, mga kaibigan, ito po ay Visa File System na kung saan uh, sila po yung nagpa-process ng application natin sa ating T R P dito sa bansang Lithuania. Kaya kung ano yung mga requirements na binigay natin sa B F S, yun po ay nakakarating sa Migris ng Lithuania. Then after natin nag-B F S, mag-i-email na po sa atin si Migris para mabigyan tayo ng schedule uh, sa interview, no? Para po sa ating visa. At kapag tayo po ay nakapasa na sa interview naman ni Migris, ang susunod po noon ay waiting na po tayo ng ating T R P. Ilang araw ba o ilang buwan ba ang aantay natin sa ating T R P kapag tayo po ay nakapasa na sa interview ni Migris? Ang aantayin po natin mga kaibigan ay almost forty-five days to ninety days ang process po niyan, no? Pero kung mabilis po ang process, after po natin na na-interview ni Migris, minsan wala pang forty-five days dumadating na. Pero ang pinakamatagal po niyan ay ninety days, no? Kaya yan po ang pinaka uh, proseso ng ating T R P mula tayo ng in-interview ni Migris, forty-five days to ninety days. So yon, pag dumating na man po ang ating T R P mga kaibigan, ay kukunan na po tayo ng agency ng O E C, no? O E C, and then magpipidos na po tayo. So after P D O S mga kaibigan at may O E C na po tayo, nandiyan na po ang T R P po natin, schedule na po tayo ng agency para sa flight po natin patungo po dito sa bansang Lithuania. Ayun. So ulitin ko, mula sa simula, uh, kapag tayo na select ng employer, medical, after medical, B F S, after B F S, Migris, after natin interview sa Migris, waiting sa ating T R P. Kapag dumating na ang T R P, uh, kukunan, kukunan na tayo ng O E C.
At saka magpipidos na tayo. Kapag kakomplito na po yan, uh, waiting na po tayo sa ating flight patungo po dito sa bansang Lithuania, no? Pero kung minsan ano, ang mga agency, mga kaibigan, ay kapag parating na yung T R P natin, minsan pinapapidos na tayo agad or kinukuha na tayo ng U E C para pagdating, alis agad. Ang iba naman, yun nga, pagkahawak natin T R P, saka pa lang tayo magpipidos at saka pa lang tayo kukuha na ng U E C. Yun naman ang iba, ano mga kaibigan. So, so yun lamang ano mga kaibigan, nawa ay uh, nakatulong sa inyo ang ating kunting tips ngayon, ang ating napag-usapan ngayon, lalo-lalo na po doon sa mga baguhan, no? Doon sa mga sanay na yun, eh, mga sanay na yun, ano mga kaibigan. Pero doon sa mga baguhan talaga, ay uh, sa, sana naging guide po ito sa inyo, no? Na sunod-sunod na pagproseso. Dahil, ano mga kaibigan, may mga nagtat may mga nababasa din sa comment natin na bakit minsan pinapauna ang iba sa B F S, eh wala pang medical. Alam nyo mga kaibigan, kung sa, sa, sa katunayan lang, mali po yun. Ay paano kung uh, bumagsak ka sa medical mo kapag ni-medical ka na, ay paano yun, na B F S ka na? Nagbayad ka na ng ganong kalaki, seventeen thousand, ay bagsak ka sa medical, uh, hindi ka fit to work. Di uh, useless ang pag-B F S mo, sayang ang pera mo. Kaya dapat, doon po tayo sa tamang proseso dapat na sunod-sunod. Dapat na uuna yung medical. Tapos B F S, Migris, and then hanggang sa dumating ang T R P natin. Yun dapat ang pinaka mostly common process ng uh, in order process ng ating pag-apply dito sa bansang Lithuania, no? Kaya nawa ang video ito ay nakatulong sa inyo mga kaibigan at uh, wag po natin kalilimutan i-share ang video po natin para makakuha din ng mga ideas yung mga interesado na mag-apply dito sa bansang Lithuania. Yung mga bashers natin dyan, ano lang kayo, relax lang kayo, istipot lang kayo. Kung ano yung mga nakokomento ninyo sa akin, istipot lang kayo, ano, dahil hindi ako, hindi ako talaga pumapatol sa mga ganun kasi hin-, ang intention ko yung matulungan ko ang ating mga kababayan, no? Yung mga interesado. Yung mga bashers is uh, talagang ganun na, naintindihan ko kayo. Kaya walang problema yon, magbash lang kayo na magbash. Kaya salamat sa pagbash ninyo dahil doon, eh, minsan namomotivate ako. Pero ganun pa man, ang ating focus ay matulungan ang ating mga kababayan. So salamat sa lahat, ano, mga kaibigan. God bless po. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. And don't forget to subscribe Kuya Rich Vlog. God bless. Bye-bye mga kaibigan. Bye-bye.